Ako po ay isang stroke patient. Ang hirap nung hindi ka makakilos kasi wala kang maramdaman sa kaliwang kamay at saka sa kaliwang paa. Ang hirap, ang hirap tumayo, ang hirap maglakad, ang hirap nung perwisyo ka sa pamilya mo. Ang hirap. Nalaman ko siya sa kaibigan ng asawa ko, si Dennis Harder. So, sinubukan ko. Actually, hesitant pa nga ako eh. Kasi sabi ko, ano ba yan? Hindi ko maiinom yata yan. Sinubukan ko mga ilang araw, parang may nararamdaman ako sa kaliwang kamay ko. Sabi ko parang tusok-tusok, may nimbles. Yung parang nakakaano na siya ng hangin. Dati wala eh. Yung paa ko, parang, eh teka lang, parang magagalaw ko na yung paa ko. Continue lang. Hanggang isang linggo, itong kapatid kong galing Cebu, pumunta sa bahay. Sabi niya, Manang, punta kami ng mall. Payag kang sumama? Sabi ko, mall? Sige, sama ako. Nag-malling ako, dala ko yung karang ko. Sabi niya, okay ka naman pala, Manang. Sige lang, Manang, practice lang lakad. Pero umiinom pa rin ako ng Fulgent, tsaka M three. Ito, magaling to. Super. Excelente. Ito ang nakapagpatayo sa akin. Sabi ko, teka lang ha, i-ano ko muna yung paa ko, baka makalakad ako. Sinubukan kong ilakad, nakalakad naman, pero with assistance. Kasi natutumba pakaliwa. Super ganda niya kasi pinalakad niya ako ulit. Sige, subukan ko hanggang makalakad ako na wala ng assistance. Ayun. Sige, inom pa rin, inom. Di bali ng mahal, basta makalakad. Di ba? Kasi ayaw ko nung nakahiga lang ako. Diyos ko, um, nakakapagod pag maghiga lang lagi. Nakakapagod talaga, Diyos ko. Wala kang ano, iiyak na lang, iiyak ka na lang kasi napapagod na ako makahiga. Masakit sa ulo. Ayoko nito, Lord. Sabi ko, Lord, ayaw ko nito. Gusto ko makalakad ako ulit. Palakarin mo ako. Gusto ko makaluto ako ulit. Palutuin mo ako. Hindi ko kasi ugali maghiga lang. Pinilit ko mas kinamahal. Sige lang, pikit mata. Para makalakad ako ulit. Makaluto ako ulit. Ah, para hindi ako, hindi ako pabigat.
Gusto ko, sarili ko lang mahihirapan. Hindi sila. Product na to, excellent na magaling. Magaling talaga kasi pinalakad niya ako ulit. Nakakapagluto na ulit ako. Nakakapaglakad ako maski saan. Pumunta na nga ako ng Cebu. Kaya huwag silang mag-atubiling sumubok. Subukan nila ang product na to kasi magaling. Excellent na magaling.